Si Johnny Abarrientos, ipinanganak noong Hulyo 17, 1970, ay isang Pilipinong retiradong propesyonal na manlalaro ng basketball sa Samahang Basketbol ng Pilipinas. Siya rin ay isang maraming beses na miyembro ng Philippine National Team, at naging 1996 PBA Most Valuable Player, naging pinakamaikling manlalaro na nanalo ng pinakamataas na individual na parangal ng liga. Siya ay kilala ng marami bilang The Flying A noong nagsimula siyang maglaro para sa Alaska Milkmen noong 1993. Siya ay kasalukuyang assistant coach para sa Magnolia Hotshots at ang head coach para sa FEU Tamaraws. Pinili ng Alaska si Abarrientos 3 RD overall noong 1993 PBA Draft at nagpakita ng mga impresibong performance sa kanyang rookie season. Sa kanyang ikalawang season, napabilang siya sa RP National Team para sa 1994 Asian Games na ginanap sa Hiroshima, Japan, mula 1994 1998. Pinangunahan ni Abarrientos ang Alaska sa 8 titulo ng PBA, kabilang ang Grand Slam na nanalo noong 1996 season. Siya ay pinangalan ng Most Valuable Player sa parehong season at ang Best Player of the Conference sa Commissioner's Cup noong 1997. Napag-usapan ang potensyal na paglahok ni Abarrientos sa NBA nang inalok ni Charlotte Hornets scout Joe Betancourt si Abarrientos ng kontrata para lumahok sa preseason camp ng Hornets. Gayunman, tinanggihan ni Abarrientos ang alok na mag-concentrate sa kanyang pro career sa PBA. Noong 1997 si Abarrientos ay may average na career high na 16 na 7 points at isang league na nangunguna sa 8.6 assists kada laro. Noong 1998, si Abarrientos ay kasama sa Philippine Centennial Team na tinuruan ng kanyang Alaska mentor na si Tim Cone. Kasama niya, Alvin Patrimonio at kapwa Alaska teammates Kenneth Duremdes, Bong Hawkins at Jojo Lastimosa, naiuwi ng Nationals ang bronze medal sa Bangkok Asian Games. Pagkalipas ng 2 taon, pinangalanan si Abarrientos sa 25 Greatest Players of All Time ng PBA bilang bahagi ng anibersaryo ng liga noong Abril 9, 2000. Sa parehong taon, nagsimulang lumiit ang karera ni Abarrientos sa kabila ng pagkapanalo ng Aces ng All-Filipino Crown. Pagkatapos ng season, sina Abarrientos at Poch Juinio ay pinalitan sa Pop Cola Panthers para kina Ali Peek at John Ordonio bago sumali sa Tigers noong 2002.
Si Abarrientos ay bahagi ng RP Training Pool para sa Busan Asian Games ngunit kalaunan ay naputol. Bumalik siya mamaya upang pamunuan ang Coca-Cola sa ikatlong pwesto na pagtatapos sa Governor's Cup. Sa All-Filipino, pinangunahan ni Abarrientos ang kanyang koponan sa finals laban sa Alaska. Pagkatapos niyang umiskor ng 20 puntos sa unang bahagi ng Game 1, umalis si Abarrientos sa laro na may injury at na sideline para sa natitirang bahagi ng serye. Nakuha ng Tigers ang korona 3-1 laban sa kanyang dating koponan. Noong 2003, pinangunahan ni Abarrientos at ng kanyang koponan ang Tigers sa titulo ng 2003 Reinforced Conference. Sa panahon ng 2004-2005, ang mga pinsala at pagtanggi ay humadlang kay Abarrientos at nakitang nabawasan ang kanyang mga minuto. Noong 2005-2006 season, ibinahagi ni Abarrientos ang mga tungkulin ng point guard sa kapwa alumni ng FEU, rookie na sina Dennis Miranda at Dale Singson. 2 linggo bago magsimula ang season ng PBA, pinakawalan ng Coca-Cola Tigers si Abarrientos. Nanatili ang mga alingawngaw na interesado ang kanyang dating koponan na Alaska at Ginebra na makuha siya. 5 araw pagkatapos ng kanyang paglaya, si Abarrientos ay pinirmahan ng kapatid na koponan ng Coke na Ginebra sa isang kontrata para sa 2006-07 season matapos walang sinuman sa mga non-SMC team ang nagpakita ng interes na pumirma sa dating 1,996 MVP. Ginampanan niya ang reserbang papel upang mamuno sa point guard at 2009 Most Valuable Player JJ Helterbrand dahil ang kanyang court generalship ay nagbigay ng karagdagang kadahilanan sa lineup ng Kings. Isang di malilimutang sandali ang Flying A nang malampasan niya si Ramon Fernandez bilang all-time leader sa steals noong Pebrero 5, 2007, nang talunin ng Ginebra ang Talk and Text Phone Pals at nanalo sa kanilang semis matchup, 4-2. Ang Ginebra ay magpapatuloy upang manalo sa 2006-07 Philippine Cup laban sa San Miguel, 4-2, kung saan si Abarrientos ay tumama ng isang three-pointer sa isang mahalagang bahagi ng huling laro. Pagkatapos, si Abarrientos ay pumasok sa semi-retirement. Nagsilbi sa coaching staff ng Ginebra. Bago magsimula ang 2009-2010 PBA season, inihayag niya ang kanyang pagreretiro na nagtapos sa kanyang napakatagumpay na 16 na taon sa PBA.
Ngunit noong KFC Philippine Cup 2-0-0-9-1-0 ng PBA, nang nasugatan sina Celino Cruz, JJ Helterbrand at Mark Caguioa, ibinalik ni head coach Jong Uichico si Abarrientos sa aktibong roster bilang point guard, matapos maitaas si Abarrientos bilang assistant coach ng Barangay Ginebra Kings. Inimbitahan siya ng Alaska Management para sa Alaska 25th Anniversary Reunion bilang resulta ng kanilang matagumpay na pagsakop sa titulo noong 2010 PBA Fiesta Conference laban sa San Miguel Beermen. Sa pagkakataong iyon, nagpasya ang pamunuan ng Alaska na iretiro ang kanyang number 14 na jersey dahil sa kanyang mahalagang kontribusyon sa koponan, kabilang ang kanyang 1,996 Grand Slam na pananakop at ang kanyang MVP award sa parehong taon. Ang 1,996 PBA MVP ay gumugol sa mga huling taon bilang bahagi ng coaching staff ng Ginebra. Para sa ika-37 season ng PBA, sumali si Abarrientos sa BMEG team bilang assistant coach, kasama ang dating kakampi na si Jeffrey Cariaso, upang tulungan si Coach Tim Cone na i-install ang kanyang ipinagmamalaki na triangle offense sa talent-laden na BMEG squad.